Mga Jai, samahan niyo nga ako for today's video. Appointment nga pala ako ngayong araw sa aking doktor. Nandito nga pala tayo sa AMC Amsterdam, mga Jai. Ito nga pala ako naisugod. Nasa sinapupunan ko pa nga laang si Sarah. Ako nga pala ngayon si Papa Ling. Niresket niya nga pala ang kanyang trabaho in the afternoon dahil morning nga ang aking appointment. Tagal-tagal nga rin ako bago ako nakabalik dini. 2 taon din, mga jay. Flashback nga lahat, mga jay. Ganapan. At magdadalawang buwan nga rin ako nag-stay sa hospital na ito. Dito nga lang pala ako na-confine pero hindi ko dito pinanganak si Sarah. At time nga ay wala nga available na facility para sa mga premature baby. Kaya nilipat nga ako sa mas malayong lugar. 2 hours nga pala yun mula sa aming bahay. So 30 minutes lang from nga pala ako ng midwife ko dito. Nagkaroon ng appointment at discussion na rin sa aking doktor. Ang paghahanda nga sa aking nalalapit na panganganak. 5 months pa lang ang aking tiyan, mga jay, pero kailangan na mag-ready talaga. Nga sa naging history ko sa una kong panganganak. Kaya ngayon, kailangan talaga i-prepare lahat. Oras nga yan ay nakapila nga ito si Papa Ling. Dahil nga kagabi ay hindi nga namin nasagutan yung mga data, wala pa nga akong passport o ID mula dito sa the Netherlands. So habang nga kami naghihintay ay nagkape nga muna kami. Hindi ko na nga maipapakita sa inyo ang kaganapan at pag-uusap namin ng aking mga doktor. Very privacy kasi yung mga jay. Nagtagal nga pala kami doon ng higit isang oras at kalahati, mga jay. Ang kahaba ang discussion, mga jay. So after nga nan ay dumiretso nga kami dito sa bilihan ng mga materyales ng mga karpentero, mga jay. At nga itong store na to dito sa the Netherlands. Sabi ni Papa Lee ay may bibilhin nga lang siya para sa kanyang kliyente. Dahil after nito, mga jay, ay dediretso na nga siya sa kanyang kliyente. Tinatanong ko nga siya kung handa na ba siya sa aking panganganak, mga jay. Sabi niya mas handa daw siya ngayon kaysa daw sa una. Bigla nga ang aking panganganak noong una, mga jay. Sabi ko nga kay Papa Lee, parang ikaw ang nagpa-vlog kasi ikaw yung sinusundan ng camera, mga jay. Ano naman, wala naman ako taga-bitbit o man lang tagahawak man lang ng camera. Eh, yung mag-ama ko talaga ang sinusundan ko na lang, mga jay. Parang nagbisto ng cameraman ako, jay, no? Oras nga ngayon ay nagbabayad na siya. Sabi ko, ang tagal-tagal mo, ano ba yung binili mo dyan? Meron pala siyang itinatanong na hindi siya sigurado, mga jay. Akala ko ba naman, kaya siya pumunta dito dahil sigurado na siya sa kanyang bibilhin, mga jay. Pero nagtanong siya sa may, ano, sa may alam, no? Baka kasi magkamali siya. Medyo malayo-layo rin to, day. After nga nan ay pauwi na nga rin kami ng mga day dahil magte-12 na at kailangan ko nga sunduin ang ating Disney Princess. Dahil 12:15, day, ang kanyang awas. So, sa mga oras nga yan ay nakuha ko na siya sa school, no? Binabaunan ko na siya, mga jay, no? Pipino at saka boiled egg, gatas. Dahil 20 minutes din ang lakaran namin papunta sa bahay. Para pag uwi namin, knockout na siya, mga jay, no? Para diretso tulog na siya. Kasi may napping time talaga siya. 2 to 3 hours din yung mga jay. So, yun lang yung mga oras ko na makakatulog ako, makakakain ako, mga jay, no? Kung ano man gawin ko sa 2 to 3 hours na yun, mga jay. So, swerte na lang kung magtatlong oras ang Sarah sa pagtulog, no? So, yun lamang, mga jay. Salamat sa inyong pagsama. Yun lang. Jay, jay.